At ngayon guys, tuturuan ko kayo kung paano gumamit ng roam sa Honor of King. At napili kong gamitin ay yung pokpok na dragon sa Chinatown. At walang iba kung di si Daqiao. Para magamit mo ang malupitang sekreto ng binipokpok nato, kailangan mo munang mag level four. Tapos lagi mong tatandaan na lagi mong ilalagay yung ultimate mo sa damuhan para walang makakita sa kampi mo na mag-teleport sa ultimate mo. Kagaya niyan, pinilit kong ilagay ang ultimate ko sa damuhan kahit alam kong dihado ako, pero dahil pokpok tayo mahirap tayong mahuli. At kita nyo naman na napitas namin ang tatlo dahil sa strategy na ginamit natin. At dito may nadaanan tayong nagpapanggap na dagta at isang malaking pokpok sa damuhan. Bibigyan sana namin kaso naalala ko kauri ko siya kaya never mind na lang. At dahil doon nabaril tayo ni kuya, pero okay lang kasi masarap naman, ha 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 ha, di joke lang. At nakita kong pinapatay na ng jungler namin ang Susano ni Sasuke kaya tumulong na lang ako at ayon nakuha namin. Pero parang sumobra si kuya sa gigil at lumipat sa kabilang pader kaya tumulong na lang ako at dahil di ako makahabol nag second skill na lang ako, pero parang di niya gusto at dahil sa pag-aalala ko sa aking nga B B Boys D K O napansin may pokpok na pala na umaaligid sa akin at sa aking beshi kaya pinauwi ko siya kasi I can handle this. At dito uuwi na sana ako kaso may nakita akong dalawang bulldog sa bottom lane kaya ginamit ko na naman ang malupitang sekreto ng mga pokpok pero para dihado ako. At yun na ang tinitira ako ni kuya kaya kaya mag-a-out muna ako pero gigil na gigil si kuya kaya hinabol niya ako pero di mo ko matitikman. At dito guys tuturuan ko kayo kung paano mo pauwiin ng base ang kasama kahit walang dahilan, hahaha. At parang nakalimutan ko na tuturuan ko kayo paano gamitin si Daqiao pero parang puro na lang ako kabalastugan. At dito guys naisipan kong magpakita sa lane para makuha ang atensyon nila at mag-ultimate sa damo para malikuran sila pero parang wala atang nakisabay sa ideya ko. At ayon guys namatay ako at parang mauubos pa kami. Ay dito guys nakita kong pinapatay ni kuya ang Susano ni Sasuke at syempre dahil pokpok tayo makikialam tayo at dito napatay natin ang marksman nila.
Bilib talaga ako dito sa lam namin kasi kahit anong layo kaya niyang habulin basta unti na lang ang buhay. At ayon nga umiral na naman ang ating kabalastugan at gusto kong mag-recall sa recall at ayon walang nangyari. At dahil malandi tayo wag tayo makontento sa isa at ramihan natin te pero wala pa ring nangyari. At wala talagang nangyari kaya ito pinagalitan na lang ako ni Honor of King dahil marami daw akong pera pero ayaw kong bumili kupal ka ba boss at kaya dito full item na ako at nararamdaman ko na ang aking lakas at binira ko si Kuyang Bahol at ayon napites ko siya. At dito nagtry ulit ako sa Dragon Nato at para sa akin ako na ang pinakamalakas sa lahat at nararamdaman ko na ang panalo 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 victory. At dito na nagtatapos ang ating kakupalan at kapukpukan. Sana may natutunan kayong mga strategy sa akin at kung gusto nyo kung sino na namang hero ang gagamitin natin wag kang mag-follow kupal ka ba. Di joke, mag-comment ka lang sa ibaba at sana masarap ulam mo Blay.